Baka daw kaya umattend etong si Sara Duterte doon sa prayer rally nga ng mga taga-suporta ni Quiboloy na makikitaan natin ng mga placards at signs na resign Risa Hontiveros, resign Marcos Jr. at marami pang iba. Okay, ayan, nakikita niyo po, ito ata ay sa Liwasang Bonifacio, dyan sa Lawton, sa Metro, or sa Manila, sa City of Manila. Kaya daw pumunta si Sara Duterte doon, ay baka gustong pag-isahin, paipag-unite ang ating bansa. <laughs> Sabi na itong isang kongresista, baka yun daw ang pakay. At kung hindi daw yun ang pakay, ay dapat daw pumili na talaga itong si Sara Duterte, mag-resign or protektahan si Quiboloy. Hindi nakakagulat. Katulad nga ng sinabi ni Senator Risa Hontiveros, nakakapagtaka daw yung statement na yon ni Sara Duterte ng pagsuporta kay Quiboloy. Nako, hindi yun nakakapagtaka. Given na yan. Kahit siguro anong sama na itong si Quiboloy at kahit siguro dumating sa punto na mapatunayan ang mga karumal-dumal na ginawa na itong si Quiboloy, na andyan pa rin itong si Sara Duterte para protektahan at suportahan niya ang kanya kunong kaibigan na isang huwad na pastor. Oh, balikan natin ha, ano daw, two things. Maybe the VP or Vice President went there to be the instrument to unite our country at maganda iyan, sabi na itong kongresista. Sara Duterte, siya talaga ang sinabihan mo na instrumento para tayo'y magkaisa? <laughs> For God's sake, ano? Talaga lang po, Senator or Representative Garin, naniniwala ka na si Sara ang magiging instrumento para tayo ay magkaisa? Eh kaya nga tayo nagkakagulo at nagkakawatak-watak dahil sa mga personal na interes ng mga katulad ni Sara Duterte at ng kanyang ama na si Digong. Kaya po tayo nagkakawatak-watak dahil sa kanila. Okay, tapos sasabihin mo na siya yung magiging instrument para ang ating bansa ay ma-unite? Abay, di bale na siguro na magkawatak-watak. Dahil kung titignan natin, yung sinasabi niyong unity ay patungo yun sa puro kasamaan. Ibig sabihin, lahat tayo ay magiging masama, lahat tayo ay magiging sinungaling, manloloko, at lahat tayo ay mamumuhay sa kadiliman. Nako, hindi na. Okay, di bali nang kayo na lang. Di bali nang watak-watak tayo or di bali nang hati ang ating bansa. Mga kababayan, mga Filipinos, totoong Filipinos na nagmamahal sa ating bansa, walang problema yan. Namumuhay sa katotohanan at naniniwala na kaya nilang labanan Or ipaglaban ang tama. At syempre, yung grupo ng mga diehard at mga pulahan na nabubuhay sa kadiliman, diyan kayo. Di bali ng ganun eh, dahil hindi naman talaga mga Filipino citizens itong mga ito eh. Yung mga naniniwala sa mga Duterte at sa mga Marcos, sa tingin ko sila po ay hindi totoong Filipinos. Sila ay mga Duterte and Marcos citizen. Nakakapagtaka or nakakatuwa ka na naisipin na si Sara Duterte ang kayang mag-unite. Mantakin mo ah. Oh, yun lang. Ang sabi niya dito, na kung sakali man na hindi kaya niyang or yun, hindi yun ang kanyang ipinunta doon sa rally na yon, kung sakali man, dalawa lang yan. Piliin mong protektahan si Quiboloy or mag-resign ka. Pero ang nangyayari kasi, patuloy na pinoprotektahan si Quiboloy na itong mga ito, katulad nga ni Mr. Robin Padilla. At syempre, wala ring delikadesa. Ibig sabihin, ang kakapal ng mukha na nananatili sa pwesto na ipinahiram sa kanila ng taong bayan. 'Diba? Ganyan po ang sitwasyon na itong mga alipores na itong si Quiboloy. Kahit anong or kahit siguro dumating na sa punto na mapatunayan na nga yung mga karumal-dumal na krimen at mga akusasyon laban kay Quiboloy, kung mapatunayan yun at naandyan pa rin itong mga katulad ni Sara Duterte at Robin Padilla, isa lang ang ibig sabihin yan. Pare-pareho silang ganon. Good luck.